Itinurn over na ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education B A R M M ang bagong gawa na bakod ng Taviran Elementary School sa Barangay Taviran, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte na nagkakahalaga ng mahigit isang milyong piso. Ang kwentong kaunlaran sa infrastruktura mula kay Liz Miro.
Formal nang itinurn over ng M B H T E ang proyektong pagpapabakod sa Taviran Elementary School sa Barangay Taviran D O S, Maguindanao del Norte sa pamunuan ng paaralan. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng one million four hundred thirty thousand eight hundred sixty-nine pesos at pinondohan sa ilalim ng Supplemental Budget twenty twenty-four sa suporta ni Member of Parliament Mohagher Iqbal. Ang bagong bakod ayon sa tanggapan ay inaasahang magbibigay ng dagdag na seguridad at proteksyon para sa mag-aaral, guro at buong paaralan. Isang konkretong hakbang umano ito ayon sa M B H T E tungo sa ligtas at inklusibong edukasyon sa Bangsamoro Region. Liz Miro, IMINDS, Philippines.